Hi guys! Magbigay lang ako ng tips. Base lang sa naranasan ko. Oo. Malakas kasi ako kumain, guys, dati. Tapos tuwing natutulog ako, guys, busog. Tapos siyempre dito ka sa Metro Manila, tuwing kumakain ka, kahit gulay, may mantika. Oo. Tapos, nandun pa yung Pares Bulalo. Ang sarap nun. Oo.
Aba, matindi!
Pero ako, di naman talaga umiinom ng malamig.
Hindi, wow.
Mas matindi kung tuwing kumakain ka, malamig ang iniinom mo. Oo. Ikaw, kung nakaranas ka ng pagkaantok alas 10 ng tanghali o umaga hanggang gabi, tapos kulang ka sa oxygen, para kang hinihingal or di maintindihan, madali kang mapagod. Tapos, mayroon ka ng makakapa dito na parang matigas. O, dito. Tapos, yun nga, magpapatingin na kayo sa doktor. Baka nga, ano na yan, bato sa apdo. Yan lang.